So ayan guys, for today's video ay may mabigay tayo sa mga solid supporters natin sa Facebook at saka sa YouTube. Ayan. Kaarawan ko ngayon, magbibigay tayo ng ayuda para sa mga solid supporters natin.
Paano masabi?
So
Oh my God! Wow!
ayan guys, no. Paki-comment lang guys ng Paayuda Idol. So ayan, para ma-notify kita.
Hindi totoo yan.
So ayan.
Bola lang yan.
So ito yung pera guys. Comment ka, Paayuda Idol. So paki-share ng video at paki-like.
Solohin mo yan.
So ayan. So ngayon na, comment ka na. Ayan, mag-comment ka. So ito na yung pera guys. So ayan, congratulations sa mabibigyan natin ng 5,000. So ayan. So ayun guys, bago pala natin to tapusin na video na to, so meron lang ako ituturo sa inyong laro na to. Ito ang rubber game. So napakadali at napakabasic lang nito laro guys. So wala sa comment section yung link na sa tindahan. So ganito lang laruin to guys. So napaka-basic lang guys. Ayan guys. Ipitik-pitik nyo lang guys sa katawan nyo guys. Ayan. Pitik-pitik nyo lang guys. Ayan. Ayan. So ayun guys, pag na-feel nyo guys na nasasaktan na kayo guys, huwag na kayong mag-stay guys. Walang kwentang relasyon yan guys. So iwan nyo na guys. So yun lang guys. So ito yung pera.
Huwag.
Tingnan natin.
Sige nga, subukan mo.
Huwag mong subukan.
Check natin.
Masisira ang buhay mo.
So ayan guys.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ay sorry. Sorry, wala pala akong pera. Sorry. Sorry guys. Sorry, sorry.
Naghintay ka ba? Wala na! It's a prank!
Charan!